Yan.
Hello everyone. Ayan guys, dito na tayo sa Cartimar.
Oh.
Ayan, sinadya ko namin. Nag-overlook kami. Dito sa Cartimar, Pasay.
Hmm.
Pag may ayan o sa taas, ayan na yun.
Ah, banderitas. Yan na yun.
Oo.
Sigurado ka na?
Oo.
Dito sa Pasay, Cartimar.
Dapat kasi sinabi ko. Ito kasi, ito ako may dala akong cellphone eh.
Wala kang natin.
Layo. Pasig pa kami guys ng Cartimar.
Cartimar nga dito eh.
Princess.
Anak.
Gusto niya ng ibon.
Sumasalita.
Ay.
Wala man.
Wala pa yata kami. Sabi dito sa dulo.
Ayun.
Naglang parking.
Yan ba yun? Ayun nga. Dito lang pala.
Uy, dito na yun!
Ayan, ayan guys. Dito na tayo.
Uy, dito na tayo! Eh?
Alright.
Ayun na.
Aray, sakit sa puto. Dito na tayo guys. Cartimar.
Uy, dito yan!
No parking daw. Dito lang ako.
Ano? Ma, sabi. Ma, bili kayo inumin. Ma, bili kayo
Saan doon? Oh my God, saan ba? Saan pwede mag-parking dito, ate? Ah, sa likod daw, daddy?
Ha?
Sa likod.
Sa likod. Doon nga yung daan mo.
na inumin.
Saan? Ah, doon daw yung entrance.
Pero dito rin po ang pasok. Ah. Ano?
May po kayo, ate? Magkano yan? Init, bili kami ng
Oh. Oh.
Cartimar. Dito na tayo sa Cartimar.
Bili ka na. Bili ka na. Dito.
Yung bilihan ng ibon natin, saan ba ba yung banda?
Ayun sa loob. Ayan, ayan o.
Ah, doon na. Ano si Daddy?
Ayan o, Cartimar.
Ayun, Cartimar, guys. Dami palang mga ano dito. Hintayin muna natin si Daddy.
Ayan.
Hintayin muna natin si Daddy. Ano ka ba? Masyado kang atat.
Eh.
Mawala tayong dalawa. Ay, ang lawak pala dito, guys.
Wait lang.
Grabe lawak. Lawak.
Guys, nandito ako.
Hintayin namin yung aming kasama.
Saan na ba si daddy mo? Nick. Right, ayan guys, dito tayo sa Cartimar. Ayan guys.
Rinig ko dito, rinig.
Ano yun? Ano yung mga narinig doon? Ay, ayun no, ibon.
Rinig ko dyan.
Tanong, tingin muna tayo.
Ayun.
Kaya guys, nandito na tayo ay Cartimar. Ayun ang ibon.
Ito.
Ayan guys, oh.
Ma. Ma.
Ay!
Mama, isa niya tapos isa na.
Ang cute. Hindi pa nga natin alam eh.
Isa na.
Tanong muna tayo ng price. Ito yung lovebird. Ayan, lovebird. Bird.
Alin ba, baby? Yan?
Doon tayo, ang dami.
Yan ba yan?
Yes po. 3.5 po.
Naku, ang isa?
Ang isa, 1,750.
Ah, magpartner yon.
Kasi, mahal, opo, mahal po siya ma'am kasi bata pa po siya.
Ah, tuturuan pa to.
Opo. Tapos ito, mga ano na yun, mga 2.5.
Matanda na mura.
Naku, ang mahal ang... Ah, 2.5 ang ano,
Ito pair.
Pare.
pares 2.5.
Marunong na magsalita yan.
Hindi po, kailangan niyo po turuan na gusto niyo po magsasalita siya. Kasi mga wild po siya ma'am.
Ay, kailangan. Ha?
Mga wild po.
Ay, mga wild sila. Nanunuka? Wala yung ano, hindi na. Di ba mayroon yung ano, hindi nanunuka?
Manunuka dahil wild na talaga siya.
Ah, dapat talaga baby pa. Bilhin. Kasi ano,
One.
ibang ano pala to, ibang ibon. Pwede ba sila mag-i-ano yan sa ano? Ah, anong tawag nun, magkasama sa lovebird? Hindi.
Hindi po. Kailangan niyo siyang...
Ah, kailangan magkaiba. Turuan, bibe. Ah, ito yung, saan ang lovebird?
Ito po ma'am. African Lovebird po pangalan.
Diba? Ang cute, ang dami.
Hindi sila yung makakagaya talaga ng salita.
Magkano yung ganyan?
2.5 pares hanggang 2.2.
Ah, 2.5 ang pare. Ilang months na yan?
May 4 months, may 5 months.
Ah, maganda kasi yung doon, 6 months eh. Medyo matanda na eh, no?
Pang breeding na po yun, ma'am.
Ah, yun?
Yes po.
Pang-breeding na yun. Pero madaling turuan yun pag mga ganong edad.
Hindi na po.
Ay, hindi na siya madaling turuan?
Mas maganda mag-train ka sa inakay, walang ganun.
Pala yun, 4 months. Pero matuturuan pa sila ito.
Yes, ma'am. Lalagyan mo maliit na speaker sa tabi ng cage nila.
Anong ilagay?
Speaker, ma'am. Maliit. Lahat ng naririnig nila, pwede din nilang magaya.
Ah. Ah, speaker na lang, yung parang Bluetooth.
Yes, ma'am. Speaker.
Sa gilid.
Ay, yes, ma'am.
Ah, ito hindi pa sila marunong kasi hindi pa tinuturuan. 4 months. Wala na bang bawas yun? Sagad na ba yun?
2 ma'am.
Hmm?
Meron naman kami yung 3.
Cute, oh. Halika. Ay! <laughs> Nagugulat ako.
Pag yan, tumayo.
Ay, babae, no?
Hello! Ayan guys, andito na kami.
Babae yan, ano?
Ayan. Ay! <laughs> Friends tayo.
Anong pagkain yan?
Ganito lang po yan.
Ah, ganyan.
Bird seed na yan, sir.
Ay! Hala, hala, hala! Ano ba naman? Ikaw kasi. Ikaw na lang.
Ito, ma'am, babae ito.
Oo, babae. Parang malakas yan eh.
Yan, ma'am, sa magapang.
Hmm? Pero hindi siya nanunuka, ha? Ay, Lord! Ano ba yan? Ayun, nanuka na. Ay, oy, wala kang matuka sa akin. <laughs> Ayan na siya. Ah. Ay, ay! Ano ba? Naku, iuwi na kita, ha? Gusto mo? Gusto ka ni Princess, oh. Ito naman yung lalaki. Anong lalaki, Daddy? Yung yellow o ano? Ito muna kung sinong kakapit.
Ito, ma'am, maganda yung